Mahigit sa 1,000 mga barkong pandigma ang naglayag sa Aegean Sea patungo sa kanilang destinasyon, ang lungsod ng Troy sa Asia Minor. Lulan ng mga barkong ito ang daang libong mga sundalo na mula sa iba't ibang mga kaharian sa Gresya. Layunin ng pulutong na ito na makipagdigmaan sa mga Trojans matapos dukutin ng kanilang prinsipeng si Paris si Helen, ang reyna ng Sparta. Para sa ating video ngayon ay ating ipagpapatuloy ang makasaysayang istorya ng Trojan War. Ngunit bago tayo magsimula ay iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa ating mga susunod na video. Maligayang pakikinig sa Usaping Mitolohiya. Bukod kila Achilles at Odysseus ay kabilang din sa mga malalakas na mandirigma sa panig ng mga Griego sila Nestor at Ajax. Nang dumaong ang mga barko ng Gresya sa dalampasigan ng Troy ay agad silang sinalubong ng mga sundalong Trojans. Nagpatuloy ang labanan ng mga Trojans at Griego ng 9 na taon. Bagaman mas malaki ang bilang ng mga Griego ay malinaw na nahihirapan silang pabagsakin ang lungsod ng Troy. Isa sa mga maaaring dahilan nito ang mga awayan sa pagitan mismo ng mga Griego na madalas nahahantong sa pag-aalsa ng ibang grupo ng kanilang mga sundalo. Dumagdag din sa mga problema ng mga Griego ang hindi pagkakasundo nila Achilles at Haring Agamemnon. Nagkaroon ng bahid ang relasyon ng dalawa matapos kunin ni Agamemnon ang isa sa mga babae ni Achilles. Inihinto ni Achilles ang pagsama sa mga labanan ngunit patuloy pa din sa paglusob ang mga Griego. Sa isang pagkakataon ay muntik nang mapatay ni Haring Menelaus si Paris ngunit hindi pumayag si Aphrodite kaya naman iniligtas ng Diyosa ang prinsipe. Habang patuloy ang pagmamatigas ni Achilles na hindi sumama sa mga digmaan ay pinahintulutan niya naman ang kanyang kababata at malapit na kaibigang si Patroclus na hiramin ang kanyang baluti. Naging matagumpay ang mga Trojans na paatrasin ang mga Griego sa bukana ng kanilang lungsod. Ngunit nang makita ng mga Griego ang sundalong suot ang baluti ni Achilles ay nabuhayan sila ng loob na naging dahilan upang paatrasin pabalik sa lungsod ang puwersa ng mga Trojans. Ngunit sa labanang ito ay hinarap ni Patroclus si Hector, ang kapatid ni Paris na siyang namumuno sa mga lumalabang sundalo ng Troy. Inakala ni Hector na si Achilles ang kanyang kaharap at nagkaroon ng duelo sa pagitan ng dalawa. Gamit ang kanyang sandata ay nasaksak ni Hector si Patroclus sa sikmura na agad namang kinamatay nito. Ganon na lamang ang galit at poot na naramdaman ni Achilles nang malaman niya na napatay ang kanyang matalik na kaibigan. Agad siyang tumungo sa pinangyarihan ng labanan upang pumatay ng maraming Trojans at hamunin sa isang duelo si Hector. Hindi inatrasan ni Hector ang hamon ni Achilles kahit alam niya na hindi niya kayang talunin ang Griyegong mandirigma. Hindi naging matagal ang labanan at agad na napaslang ni Achilles si Hector. Ang katawan ni Hector ay itinali sa isang chariot at ikinaladkad sa paligid ng tarangkahan ng Troy.
Sa isa pang hiwalay na labanan ay nagawang patamaan ni Paris si Achilles gamit ang kanyang pana. Ang palaso na mula sa pana ni Paris ay bumaon sa takong ni Achilles. Bagaman walang sandata ang kayang makagapi kay Achilles ay may iisa siyang kahinaan, ang takong sa kanyang mga paa. Ang sugat na natamo ni Achilles sa kanyang takong ay siyang nakapatay sa maalamat na mandirigma ng mga Griego. Sa ika-10 taon ng labanan ay nakaisip ng isang plano ang mga Griego mula sa ideya na mautak na si Odysseus. Inutusan ni Odysseus ang kanyang mga sundalo na umukit ng isang higanteng kabayo na gawa sa kahoy. Sa loob ng kabayong ito ay magtatago ang isang grupo ng mga sundalong Griego. Kanilang iniwan ang kahoy na kabayo malapit sa tarangkahan ng Troy. Matapos nito ay nagsialisan ang mga Griego sa kanilang kampo at naglayag papalayo sa dalampasigan ng kanilang kalaban. Nang makita ng mga Trojans na umalis na ang mga Griego ay inakala nila na sumuko ang mga ito at ang kahoy na kabayo ay isang regalo sa mga Griego bilang tanda ng pagtatapos ng digmaan. Ikinasaya ng mga Trojans ang nangyari at dinala nila ang kabayo sa loob ng kanilang lungsod at sila ay nagtipon upang magkaroon ng isang malaking kasiyahan. Habang lango sa alak at pagod sa buong araw ng pakikipagbiging ang mga Trojans ay lumabas mula sa kabayo ang mga nagtatagong mga Griegong sundalo. Pinatay nila ang mga sundalong nagbabantay sa tarangkahan ng Troy at agad nilang binuksan ang tarangkahan upang makapasok ang mga Griegong naghihintay sa labas ng lungsod. Lingid sa kaalaman ng mga Trojans ay bumalik ang mga barkong Griego sa kanilang dalampasigan upang hintayin na mabuksan ang kanilang tarangkahan mula sa loob. Walang kalaban-laban ang mga nagulat na Trojan sa sorpresang galing sa mga Griego at agad na nakubkob ang buong lungsod ng Troy. Ang kahoy na kabayong ipinadala sa Troy ay nakilala sa mitolohiyang Griego bilang ang Trojan Horse. Pinatay ng mga Griego ang karamihan sa mga pinuno ng Troy kasama si Haring Priam at ang kanyang mga anak. Tagumpay man na nabawi ni Haring Menelaus ang kanyang asawang si Helen ay ikinagalit ng mga Diyos sa Olympus ang ginawang pagsira sa kanilang mga templo sa Troy. Ito ang naging dahilan upang marami sa mga Griegong lumaban sa Troy ay hindi na nakabalik sa kanilang mga tirahan sa Gresya. Ang ilan sa kanila ay kailangan pang humarap sa napakaraming pagsubok bago makabalik ng buhay, katulad na lamang ni Odysseus. Para sa karagdagang kaalaman tungkol sa Trojan War o sa iba pang mga bantog na Diyos at tauhan sa mitolohiyang Griego, mangyari lamang na mag-subscribe sa ating channel Usaping Mitolohiya. Maraming salamat sa panunood at magkikita tayong muli sa susunod na video.